Kita natin ang mga tsinelas. Ilarawan niyo po ito. Lolo, hawakan niyo. O, okay. Ang quality na ito, locally made to o local?
Local po lahat yan.
Ah, local po lahat yan, locally made po yan.
Oo, oo. Okay. So ito, it's abaca white foam.
Abaka.
Ikwento mo, Lola.
Hmm.
Oh, ganda oh.
Ito po kasi abaka strap. Tas ito, ang tawag dito yung parang inabing
Jute
Oo,
uh,
linen,
ganda.
jute, jute
jute linen po yan, jute linen.
Oo, ito yon, no?
linen. Yan, ito po.
Oo. So may Filipino feel pa.
So, opo, opo.
Opo, dahil may may foam po kasi ang loob niyan.
May local.
Mm.
Oo, ang ganda.
May foam po.
Oo, at eto naman,
Yung, yan yung rubber na binibili namin sa
oo, rubber. Magkano ang benta nyo dito?
sa TikTok po, one eighty-nine.
one eighty-nine at may tubo kayo doon?
Ay, meron na po.
Meron po.
Maganda ang tubo nyo doon?
Meron na po.
Maganda na rin po, nagbibigay pa nga po kami ng discount, binibigyan na lang namin one forty-nine na lang.
one forty-nine pagka nagsisale
Oh.
Pero may kita na po kami doon sa amount na yun,
kami.
Oo.
opo.
So ang ang na-notice ko, ayaw nyo ng sobrang laki ang kita. Gusto nyo tama lang ang
Oo nga po, dapat mm,
Tama lang.
markup.
tama lang.
Kawawa naman yung bumibili.
Oh.
Tama lang po.
Kailangan, at least satisfied sila sa price, satisfied sila sa quality ng product.
Oo, ang dami nyo ng disenyo. So, eh, sino sa inyo ang nagdedesenyo?
Siya po.
Ah, ikaw.
Ako lang po.
Saan mo naman nakuha ang talentong yon, Lolo?
Ay, minsan lang po baka may nakikita mga picture-picture na ganyan, eh, di kinokopya ko para mangongopya na.
Kinakopya mo? Oo. O, eto naman, pakita natin ito.
<laughs> Pero iniiba ko naman po. Ayan.
Oo, saan naman ang drama nito? Meron pang ano.
Ay, oo.
Oo, ang, ang sosyal. Pag,
Ito naman po ay idea ng aking mga manugang, kung bakit lagyan natin ng pangalan para maging personalized, ayun, 'di nilagyan.
oo. At saka may bling-bling po siya, parang sosyal ka.
Oo, ah, tama.
Kahit nakatsinelas sa bahay, pwede mo pang party.
Mm.
Diba? Ganun ang peg. Magkano benta nyo dito?
Ganon din po. one eighty-nine din.
Ganun rin? Wow.
Dinadagdag lang po namin yung amount ng letter,
Ayan yung late.
Oo.
at libre na po yung pagdidikit, ayun, opo.
Talaga? Eh, eto ganun din.
Ay, mas mababa po yan, mas mababa po yan.
Yan. Okay. At eto, marami kayong mga furry dito. Ito, ang cute nito, oh.
Mhm, hmm.
Tawag dito ay bath slippers, di ba?
Bat
Indoor.
Indoor, indoor
Ah, ito
Slipper.
and bath slippers, no? Sa banyo.
Pwede.
Okay, mabenta ba to?
O,
Ah, mabenta po yan, disenyong 'yan.
Oo.
request ng mga kabataan yan.
Ito yung gusto. Ano ba ang pinakamabenta niyong estilo? Ano yun?
Ay, ganito po yun, nilagyan wala lang pangalan,
Ito talaga.
Wala lang pangalan.
pero ito po ang pinakamabenta po talaga.
Ito.
Ito ang pinakamabenta ninyo.
Iba po. Yang cross na yan at meron pa
Oo.
May double.
kaming disenyong double. Ah, ito yung naka-cross, ito yung naka-double, ito naman yung single, single strap.
Ah. Oo.
Ito po yung pinakamabenta.
So